Nanguha nga ni kami ng mangga, alateris, bayabas at Indian mango dini sa amin sa bayan ng Naujan, Oriental Mindoro. Magandang araw, guys! Ari nga palang vlog na re ay ganap namin buong maghapon. Naandini nga ni kami sa Barangay Dao para mamili ng mga kakailanganin namin dini sa bahay. At ayun na nga ni ang aking kapatid at namimili na nga ng kalamansi at pansit manlomi kasi nautusan nga siya ng aking tita para gamitin sa kanyang pangtinda. Bumili na nga rin kami dyan ng ibang pangsangkap para meron naman kaming magamit sa aming bahay. At nang makauwi na nga ni kami, nakita ko naman na rin aking mga pinsan at nangunguha nga din ng mangga. Kaya nga ni ako'y makikigulo-gulo na nang makahingi naman ng mangga.
Wow. Aray, oh, hinog akin.
Ari din akin.
Wow.
Ay, Abi, akin yan!
Ay, huwag yung malaki! Huwag na yung malaki, abe!
Mamaya, pag meron pa dito.
Ari na nga. Yung pala nito.
Oh, gusto mo hinog, Abi, oh.
Ay, bulok yan.
Oh, hinog. <laughs>
Bulok yan. Alam ko na yan.
Okay, hinog man din, oh, dalawa.
Bulok ko!
<laughs> Hinog.
Hinog, hinog ba to?
Hinog man din. Nabulok lang.
Abe, kunin mo pa yung isa, oh.
Mama!
Dali, pipicture natin, bebenta natin.
Angel, ayun na. Uh.
fifty kilo yan. Huwag yung itim.
singkwenta kilo. It,
Balik ka rin mo. Itim ba lahat?
Uh.
itim lahat. Mm. Ay, uso na yan. Naging itim na yung Indian.
<laughs>
Ay, may isa pang hinog dyan, bu. Yun.
Tawagin ang mga angkan at hati-hati na tayo.
Ay, didagdagan mo na.
Wow.
Mangingilig ko.
No. Ba, ayan. Ano, sira na pala.
Abi, kuni.
Wala nang hinog.
Tingin, Abi.
Ganda naman lagi ng view niya.
Wow.
Wait lang.
Ano, sira. Ay, meron pa.
Meron pa.
Sira na yung barangkit.
At after nga ni naming manguha at mangain ng mga mangga, ay tumambay naman kami dini sa tabing ilog sa may kubo. At argang mga kabataan ay nakita naming namamangka. Ay argaan, nagkasyaga ang pitong tao sa isang maliit na bangka. Pag kayo man din ay nagtaob dyan ay anong inam.
Wow.
At ari namang video nga re ay kinahapunan na nga ni. Niyaya ko nga ang aking pamangkin para nga pumunta din sa kabilang ibayo. Naglakad na nga laang kami niyan kasi nga wala kaming magamit na bangka. At ayun na nga ni ang aking pinsan na si Kate at siya nga ang magtatawid sa amin papunta sa kabilang ibayo. At hiyang-hiya pa nga ni ang ate mo Kate at ayaw nga magpapabidyo.
At pagtawid nga namin dini sa kabilang ibayo ay ayun na nga at nakita namin ang isa pa naming pinsan na si Dindin at nangunguha nga ng alatiris. At nung nakita na nga ng aking pamangkin na nangunguha nga ni ng alatiris aring aking pinsan na si Dindin, ay grabe ang tinakbuhan eh. Ano kang siba din na rin batang ari sa alatiris. Kaya nga ako hindi na rin nagpatalo nga ni at mangunguha na lang din ng para sa akin.
Diyan, diyan. Diyan, yung malaki. Diyan. Yan, ito, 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 ito. Oo.
Yun.
Ah.
Lemon. Red.
Oh.
Ayun, may nakita ko red.
Ayun na.
Alatiris na red.
Abot. Oo, puti ko na.
Hmm.
Baba ka muna.
Uy.
Kuha kita madami.
Dami. Red and
Dini nga ni sa amin sa Mindoro, ang tawag nga pala dini ay alatiris. Sa Manila naman, ang tawag dini ay cherry cherry. Sa inyong lugar ba guys, anong tawag dini? I-comment nyo nga po dyan sa comment section kung anong tawag sa lugar nyo sa prutas na are. At kung kumakain din po ba kayo na re? After nga naming maubos yung hinog ng alatiris, ay dini naman sa tabi ng puno ng alatiris ay napakadaming bunga ng bayabas. Kaya naman amin na ngang pinitas at baka kako nga maunahan pa nga kami ng mga ibon.
Wow.
Alin?
Ang bayabas oh, ayan. Aray, wala dyan. Ayan oh, very good. Wow, patingin, patingin. Wow, very good. Bigyan mo ako kita. Hmm. Come here.
May nakita ko.
Dito. Ay, ang bayabas ang laki.
Wow!
Lapit ka din eh.
Ah, abot ko.
Okay, Piyang. Ito pa. Oh.
One more. Same?
May bunga ng bayabas. Dito. Sige.
Sa mukha yung isa. Aray ko, pucha.
Hmm. Oh.
Hey!
Hawak.
May nagawa ko ah!
Sabi ko.
Bayabas!
Wait lang.
Bayabas!
Madami langgam dyan, Piyang.
Ayun, pakita mo yun dito. Ang taas nga lang, hindi ko maaabot. Ang sakit ng braso ko. Ayan.
Yan, na-zoom ko na, kaya mababa na.
O, diyan mo na.
<laughs>
Anto mo na, sa akin natutok.
Ah! Wait!
Ayan, kasama tong ano, bayabas.
Ah! Higa ka na!
Yay!
Every
Hello yan, hello! Hello pa yan!
Ano pa?
Oh, ito na lang, oh.
Oh, malaki yan.
Oh.
Ang ganda ng aso namin.
Wow. Ang daming bunga.
Doon ta down. Meron din doon kami nakikita.
Bayabas? Oh, bayabas!
Mamaya tayong hapon dyan. Taas na
Bayabas
Ayan lang.
yan.
yan! It's bayabas!
Ayan na, init.
At ayun na nga, tuwang-tuwa nga niya ang aking pamangkin at ang dami na nga daw niyang kakainin ay aroy gaa sa sobrang kakat-focus sa bayabas at kakatingala ay hindi na nga namalayan na pinapapak na nga siya ng langgam. Ay aba nga ay hindi nga umiyak eh at wapakils laang yung kagat ng langgam basta makapanguha laang ng bayabas ay for the go. At sabi ko nga ni ay kuhain niya na yung mga prutas niya at pupunta na nga kami doon sa tabing ilog para mangain ng Indian mango kasi yun laang naman talagang ipinunta ko din eh, ang manguha ng Indian mango. Ay aroy gaa ay nakakita pa nga ni ng puno ng bayabas din at meron ngang hinog kaya ari naman kanyang tita din din ay hindi na nga nagdalawang isip na umakyat para ipanguha nga ng hinog na bayabas aring aking pamangkin.
Wow.
Aray, wag mo laang uubusin lahat yan at ikay talaga yung magtitib eh.
Isa pa, ano isa pa?
Ah. Lang.
Diyan meron pa doon, no, sa kabila.
Saan?
Dalawa. Sa kanan mo, sa likod, yan.
Yummy, yummy, yummy. Alay na kaya kain mo.
<laughs> Ah, si Pia. Paano Pia? Isa pa nga.
At aroy nga, natapos na nga ding manguha ng bayabas aring mga batang ari at makakakain na nga din ng Indian mango. At aring ang aking pinsan na si Kate at nanunungkit na nga din ng Indian mango. Kako nga ay wag niya ngang sungkitin at mamamasala ang ay mabubulok laang dyan sa taas ng puno. Kaya nga kako ay akyatin niya na laang nang makapamili din siya ng mga hinog. Nung una nga ni ay ayaw pa nga niyang umakyat. Kaso nga ni sa bigat baga ng panungkit ay kahit ako'y ngawit. At ayun na nga ang ate mo Kit, kahit madaming hantik ay sige sugod. Ay siya, pasensya na ho kung aking video ay malikot. Ay ang inyong lingkod ho ay bihis sa pangangain. Kaya ang aking pinsan na si Dindin ang aking inutusang kumuha ng video. Ayan na ang aming mga nakuhang alatiris, bayabas, at Indian mango.
Wow. Wow.
Oh, ang gaganda ng Indian mango, ang lalaki oh, fresh na fresh. Ay, fresh ba tawag dun? <laughs> Ayan oh. Diba? At ayun pangani, ang dagakuha, nasa tuktok pa ng puno. At ang aming tagalimot ay yung dalawang batutang makulit. Oh, tagalimot si Piyang at si Dinden, taga-akyat naman si Ket, tapos ako, taga-kain, syempre. <laughs>
Yummy, yummy.